Sa init ng panahon ngayon, masarap maghalo-halo. Sa halagang 100 pesos, pwede ka nang makabili sa kanila. Madami rin silang sahog na pwede nyong matikman. Meron din ditong burger at hotdog sandwich. Dito lang yan matatagpuan sa crossing ng Malolos, tabi lang ng Super 8. Ang pangalan ng store na to ay Papay Sergio. Buy one take one na nga pala yung burger nila at yung hotdog sandwich. Sa halo-halo, madami silang flavor na pwede nyong pagpilian. Ito yung mga sahog nila. Meron silang gulaman, munggo, kamote, sago, nata de coco, beans, saging na saba, makapuno, at maliliit na sago. Ang ganda nga ng pagkaka-crush dito sa yelo nila. Para akong kumakain ng bingsu. Yung yelo nila ay may kasama ng gatas. At ayan na, merong leche flan, langka at pinipig. Hindi ka titipirin dito. Isa pang in-order ko ay etong dulce de leche nila. May kasama na yung whipped cream at caramel syrup. Next na in-order natin ay etong sultan. Lalagyan pa nila yan ng keso, leche flan at ube. O diba, sa halagang 100 pesos, pwede ka nang makapaghalo-halo. Large nga pala yung mga in-order ko para sulit na sulit naman. At meron din silang ino-offer na buy one take one na burger at hotdog sandwich. Kaya ano pang hinihintay nyo, pumunta na rin kayo dito sa may Papay Sergio. So yun lang naman, salamat sa panonood. Don't forget to follow, like, and share. Bye!